Good morning guys. Ito yung dumating na R T L kagabi. At ito yung una kong pakain at bigay ng inumin. Ito ay one hundred four heads lahat. Ito. Nagpapalit pa sila ng balahibo kaya ganyan pa sila kadudungis. Mangingitlog to siguro pagkalipas pa ng isang buwan kalahati. O sabi natin kahit dalawang buwan. Ito, malulusog sila guys. Yung iba takot pa oh. Nagkaroon yata to ng phobia nung ano, dinala sila sa truck at nasa biyahe tagtag. Ayan, kaya nagkaroon sila ng takot. Dagdag pa yung stress sa biyahe. Ah, guys, pero pangkalahatan, okay sila. At ilang araw pa may babait din ang mga ito. Ayun oh, nagulat. Dalawang araw sila sa biyahe, saka sila nakarating dito. Bale, kagabi dumating dito ng eight o'clock. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.